Ang galing. galing. Sa mga, sa mga tanlulugas lugar, saan ako, ate? Oo. <laughs> oh, uh, nahilo na si Kong. nahilo na si Kong. Alam mo, before ganyan eh, di ba? Uh, merong ano, uh, unlimited uh, unlimited height ba? Larry Mack. Open. Dili. Open yun, pare. Ano, assistant, Open conference. Eh, sila auto sila Otto Moore. Larry Pounds. Oh, Larry Pounds. So mga 16 yan eh. Oh. Sila auto Moore. Pare, handicap na yun. Pagka pare, huh? nag, nag binibigyan ka ng unlimited pagka oh, ah, pa so nasa ilalim ka. Dalawa nasa ilalim yun. ka, di ba? Oo, oo, oh, tama, tama. Pero, pero na rin, rin no? Uh, when, kaso, kaso yung 60, malaki-malaki na rin yung nung, araw, eh, di ba? Ngayon, mayroon oh. uh, meron naman dati dyan, ngayon, nilimit, nilimitahan na para siyempre, to put, ano, to, para ma, yung ating mga Pinoy, mas showcase nila yung kanilang laro, baka naman masapawa na masapawa nung malalaki. And uh, siguro, they're putting, ano, uh, tinoprotektahan nila those who are playing the center position ng araw. Kasi nga, hmm. eh, pag ito na yung malalaki, eh, ano na kayo, limited uh, minutes na kayo. Na pag, eh, I think nung araw, sabay pa yan eh, no? Dalaw sabay. Yan, no? Oo. Sabay Oo, uh, yun. Sabay uh, then, uh, paano na yung 5-4, nakaupo na lang sa, uh, ano, sa, sa bench, di ba? Oo. okay. Ngayon, Okay, nakikita ko yung ating mga no araw kasi are pag mayro kang nakakita ka ng palette na 6566 Ba, okay to sentro, di ba? Parang ano. Okay to, alagaan natin, turu tulo, tulo mahirap kumuha ng height eh. Kailangan ano? Uh, turuan mo to pero nakita natin yung height eh, ganun, ba? Diba? So malilit uh malilit dati eh. Ngayon pe, ngayon pare naglaki yan eh. Parang kaliwat ka na, ano, may nakikita ka ng 6-7, 6 6'5, oh. Na, Oh, ng mga players natin. Tapos yung 6-5, parang ano na lang. Parang press dos na lang. Pag nakikita mo, ah. 6-5, maayos na. Dito ka ah. dati. Pag 6-5, medyo langki-langki lang na ganyan. Uh ah. O kaya, ma malaki lang ang katawan. Pero tuturuan mo pa. Ito, pag medyo mga... Yung mga, yung mga ginagawa mo sa 6-5, yung ginagawa mo sa 6-5 na nakikita mo dati, na nakita mo lang na may height, eh hindi na gaano mo ituturo pag nakakita ka ng mga 6 poses na kasi hindi nakikita tayo magagaling na eh mm. yung mga mm. -hmm. Nila, napupunta sa mga 6 6 10 6 may nakikita ka o turuan natin ng konti pero may nakikita ka rin naman ngayon magagaling the likes mm -hmm. of ano uh, oh siyempre si MVP si Kevin Kiambaw, Kevin Kiambaw di ba Oh, eh, si Carl ta Tamayo si Lata ta Tamayo di ba ang lalaki uh, Lucero. niya pero oh Lucero di ba lalaki niya pero ang laro na sa ano na 3-4 pwede na. 3-4. Si Kim uh -huh. yata pwede pa idos tumatak eh. Oo. Uh -huh. uh -huh. So so yung ang nakikita kong uh, magiging negative yung parang pag naglagay ka ng malalaki eh, eh hindi nagaano. Kasi nga eh makakasabay na tong mga to sa sa lakas, sa bilis ng kusino man. Ang ma, ang ang madidihado lang diyan yung mga talagang mga 6968 talagang poste lang hanggang yung limitado lang ang laro nila who don't play sa nabas talaga so inside the uh, just just say a uh, few feet away lang from the shaded area pag doon doon na laro mo medyo beta, ka doon di ba pag nakaito sila malalaki sila Dwight Howard pero yung iba nakaka nakakasabay-sabay na rin eh Yeah, ako sa eredo na. So, tama siguro no na magbigay na lang ano kasi it adds ano eh flavor, it adds spice to the league. Pero siyempre siguro ang ilagay nila talaga yung mga yung mga katulad nila Dwight Howard, the very electrify kumbaga, kumbaga sikat-sikat, na sikat na ganito para nakakadagdag kay nang uh, nang flavor sa salsa liga. Siguro ano ba ngayon, ng ano? 696. Six, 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 but bakit si Dwight Howard na, na ano? na na display. Di ba pasok naman siya? 6 din pa? 6 din siya listed, no? Di diba? oh, mga 9, 6 ah, Mga ganun eh. Oo. Oh, oh. Pero ano, ba tayo? 6, 9 lang ba kayo tayo? 6, 9 ang ano, ating import? Oo, basta okay. ma, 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 mababa. Mataas siya eh, si Howard eh. Kaya hindi siya pasok eh. Hindi oh, di, itaas isa eh. Para pumasok si Dwight Howard. wag lang yung 7 footer. Oh, Medyo oh, oh. lamang na lamang na masyado yun. Pero kung hmm. difference, sige na konting diferensya, pasok na para maganda naman eh. Kung one, one inch lang naman difference, sige. Kasi ang, ang habol naman entertainment eh. Hmm. Di ba? Dabon na matcha-challenge Tama yung mga netizen natin, matcha-challenge din yung ibang mga ano natin, yung mga yung mga players na, kunyari, let's say you're up against a, ano, a taller and heftier uh, import, eh, kung dati, kina, like, na, the, likes of uh, si June ba, o oh, December di siyempre, matututo siya to be, sa labas, maglaro sa perimeter, and si June ba nga, to be three points na Oo, nakakadalawa uh, <laughs> minsan. Nakakadalawa minsan yan. So, malaking tulong din sa, kasi na, na, no, na pupush sila sa limit. Uh, di ba? Yung kumbaga parang, uh, pag, kunyari, minsan, pag sa, sa basketball court, kaya-kaya mo na parang, ano pa ba challenge? Uh Oo. -oh. Di ba? Wala na makabantay sa akin. Di ba? Kailangan, kailangan dobroli nila ako para mm uh -hmm. -huh. makabantay sila sa akin. Eh, sa international, singer ko coverage yan. Not unless mm -hmm. O'Neal ka na kailangan i-double. Di ba? Uh -huh. Kaya uh -huh. di ba? eh, so, sabihin, uh, for the likes of the big man, especially in the ito, I'm speaking of the the big men ng uh, PBA, kasi yun na naman ang mga imports malalaki. Oh, eh, malaki yung challenge sa kanila yan para lalo pa sila magdagdag ng kanilang laro. Okay? Uh, Siyempre, uh, pag meron na medyo makaka... May, meron ng makakasalubong na. Like, for example, si Chris Van 60 6'7", o eh, bigla may 6'10", Eh kung, di ba, may... Kailangan mas... Uh, ko ng ano, ibang paraan para paano ko makaka-counter ito. Dahil kung yung dating laro ko, eh, nabubugbog ko sila sa... Uh, inside the post, eh ngayon, baka hindi na, o aral naman ako ibang ano, at baka nga magamit sa international kasi sa international ganon kasi pagdating naman sa international yung way of looking for big men who can shoot from the outside eh. correct. Oh, okay. oh. Na, not, not, eh, oh. ang, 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 alam ko lang siguro na magiging, uh, na magiging tsatsagayin natin na nandyan sa middle, yung June na pahado kasi sa paint eh. Kasi June na pahado, hefty eh, 6'10 eh. Kahit pa paano, nakakasabay-sabay. Pero the rest, nasa labas tumitira eh. Oh. So maganda oh. yun magandang training ground uh, sa ating mga PBA players, lalo na mga bata na nag-aspire ano, nag -aspire na ma maging gilas. Okay? Mag maganda sa kanila yun. Okay? Uh, at the same time, eh, dagdag. Dagdag ano yan. Dagdag points sa PBA. Lalo na kung yung mga maglalaro, eh, katulad ni Dwight Howard. Okay, na talagang pag pumunta rito, pare, pinagkakaguluhan eh, nakakatuwa kasi napaka-bait ng tao, 'di ba? Matigas maglaro. Kaya uh -huh. ano siya, 'di ba? Pagdating sa court, matututuwa ka So, 'yun, magandang tulong 'yun para sa sa akin sa PBA. Yung katulad ni Dwight Howard. Pero kung kukuha ka rin ng kasi kung sino, sino rin naman. Di wala yung 16 kung kaya din naman nila June. Ma, yung mga, yung uh -huh. mga current care pa uh, ng mga matataas natin mga players. So yun, yun, maganda. Yan, yung sinasabi naman kasi nung ano, nung, nung sport natin na talakas, eh, pwede naman. Pero depende rin sa mga import. Kung you're, you're, pertaining to to Dwight Howard, eh, siguro, bigyan siya ng exemption. Eh, sigurado, dadami dada, dada, manonood eh. Depende rin naman kasi po yan sa sinong klaseng import. Alam niyo naman kasi ang import, merong nagtatagal, merong pinauwi ka agad, kahit mataas ka pa. Di ba? Ano, sinong mga klaseng imports ang ilalagay mo para lalo makadagdag ng ng ano ng flavor sa PBA. At siyempre, para na rin ma-challenge ang ating mga uh, 4-5 ng PDAO.